Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel guys. So ayan, day off ko kahapon, Monday. Today is Tuesday. Kaya ayan, gawain bahay tayo dahil wala tayong gagawin today. Pero later on, pagkatapos na ito, drawing naman ako.
Hello guys, ayan, galing tayo sa panggabi at natulog lang ako bago ako umuwi guys. Wala talaga akong pasok today, ano, Monday. So, let's go for a ride.
Ay, boss. Good afternoon. Mukhang gustong umulan ah.
Ayan, nandito na tayo sa Commonwealth guys, ano. Binaybay ko na naman itong kahabaan ng Commonwealth kasi wala naman talaga akong ibang dadaanan dito. Ang dami palang footbridge dito na ito sa Commonwealth, ano. Bilangin ko kaya kung ilan to. Apat, lima, anim, pito, walo. Nabitin ako dun guys. Ah. Sa susunod ko na lang bibilangin yan guys. At dito tayo dumaan ngayon sa may Amparo dahil doon sa bandang dinadaanan ko lagi sa may baha. Eh ayaw ko munang dumaan doon kaya dito muna tayo guys. Subukan natin dito guys ano, kung gaano ito kalayo. Kung dire-diretso lang to mula dito Amparo hanggang doon sa dulo, ang labas pin, pa rin natin yan guys. Ayan sa M R T. Ayan yung pinakadulo na ito. Diyan yung may nakita akong bumangga sa jeep na motor ano guys. Yan, saktong-saktong dito sa lugar na to guys. Parating na nga ako sa bahay at walang ibang sumalubong sa akin dahil may mga pasok yung mga bata kundi si Panda.
Tayo.
Siyempre ang paborito kong aso guys. Sa wakas, makapagpapahinga rin ako buong magdamag ngayon guys. Paggising ko nga sa umaga guys, ano, nagsipagpasukan na naman yung mga bata sa school kaya ako na lang mag-isa na naman ang naiwan. So ano pa ang gagawin ko kundi ito. Bago ako naghatid sa kanilang mga eskwelahan guys, ano, pinagluto ko muna sila na paborito naming pork chop. Kailangan bago dumating si Mihis, matapos ko na lahat yan guys. Tapos na nga ako makapagluto ng pork chop guys at ihahatid ko naman sila ngayon.
So hindi na nga ako umabot sa Laco, ano? So Star Mall ko lang siya hinatid guys at naglakad na siya. At ako naman na bumalik at hatid ko na mga yun yung isa sa may Paradise. Meron daw silang practice. Ewan ko kung ano yung practice nila guys. Bumalik na nga ako sa amin at nahihilo ako sa ginagawa ng camera ko. Kung ano yung ginagawa niya ay nahihilo ako. Hindi ko maintindihan kung bakit umiikot ito guys. Shout out nga pala kay Sel Ryan Mami Pares dito lang sa may Igay Road, ano, papunta ng Montalban. Dito nga pala kami dumaan ng anak ko sa likod kasi wala kaming helmet sa Paradise Farm ang punta namin guys. So first time ko lang din pupunta dito guys. So time lapse muna tayo guys kasi medyo mahaba-haba itong biyaheng ito guys. Dito ko nga pala hinatid yung anak ko guys, bunso namin yan. At sa kaklase niya daw sila magpa-practice. Marami daw sila dyan. So dulong-dulo na pala ito guys. Hindi ko alam na meron pa pala itong dulong-dulo dito na hindi ko pa napupuntahan. Since nun nandito ako sa Bulacan guys. So dead end na pala yan guys. So dead end na pala daw, walang daanan sa dulo.
Dead end na po yan dyan. Wala nang daan dyan. Sarado na yan. Meron.
Kala ko meron. <laughs>
Wala, dead end na yan. Magkano yan, Gerald?
So dyan pumasok yung anak ko. So tara, let's go. At nakabalik na nga ako sa bahay at binalikan ko lahat na naman yung mga gawain iniwan ko kanina at tinapos ko na yan bago ako dumating ang aking may bahay. Kain tayo guys. Meron nga palang alaga yung misis ko guys, kaya ayan, kasabay namin kumain. Kapag nakikita nyo dyan, alaga pa yan ni misis.
Baba! Baba, Limos, baba. Limos! Ayaw niya bumaba. Gusto niya katabi ka. Gusto niya katabi ka.
Sorry, amos ha.
Yan si Remus, yung pusa ayaw umalis.
Ano yan ha?
Yan si C K, yung alaga ni Missus guys. At tapos na nga kami mananghalian habang nagpapahinga ako guys. Kinuha ko ang aking mga lapis at sketchbook. Itinuloy ko yung naumpisaan ko noong nakaraan linggo pa. Ngayon naman ay matutulog na ako at magpapahinga ng konti upang mamaya ay aalis na naman ako para balik sa trabaho na naman sa Maynila.